Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 17, number 23. Para sa 3 digits, number 4, number 0, number 8. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 5, number 11, number 19, number 26, number 35, number 42. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 9, number 18. Para sa 3 digits, number 3, number 7, number 1. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 9, number 14, number 25, number 31, number 37, number 29. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 11, number 27. Para sa 3 digits, number 2, number 5, number 9. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 4, number 8, number 22, number 29, number 36, number 41. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 13, number 9. Para sa 3 digits, number 6, number 2, number 0. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 11, number 7, number 17, number 28, number 33, number 39.
Leo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 10, number 24. Para sa 3 digits, number 3, number 6, number 8. Para sa LOTTO, anim na numero, number 2, number 13, number 20, number 30, number 38, number 43. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 12, number 21. Para sa 3 digits, number 1, number 4, number 7. Para sa LOTTO, anim na numero, number 9, number 16, number 24, number 32, number 39, number 27. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 5, number 8. Para sa 3 digits, number 2, number 6, number 9. Para sa LOTTO, anim na numero, number 30, number 11, number 18, number 27, number 34, number 48. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 6, number 14. Para sa 3 digits, number 0, number 5, number 3. Para sa LOTTO, anim na numero, number 18, number 1, number 21, number 29, number 40, number 47.
Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 8, number 20. Para sa 3 digits, number 7, number 3, number 1. Para sa LOTTO, anim na numero, number 10, number 19, number 26, number 5, number 42, number 49. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 4, number 16. Para sa 3 digits, number 6, number 1, number 2. Para sa LOTTO, anim na numero, number 7, number 15, number 23, number 30, number 38, number 42. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 3, number 26. Para sa 3 digits, number 5, number 4, number 0. Para sa LOTTO, anim na numero, number 6, number 11, number 18, number 25, number 34, number 41. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa 2 digits, number 2, number 19. Para sa 3 digits, number 8, number 2, number 6. Para sa LOTTO, anim na numero, number 5, number 9, number 17, number 22, number 36, number 40.